Ganito kaluwag ang barge na naghakot ng lupa papuntang China. Ito siya kalapad. Mahaba at saka malapad yung barge na ito. Ito yung naghakot ng lupa natin papuntang laot, tapos sinasalubong naman ng malalaking barko ng China para yung ating mga lupa ay dadalhin sa kanilang bansa. At dito sa kabila, ito naman yung isang mas malaking barko, a barge na hinahakot din nila yung mga buhangin. Buhangin naman. Ito siya, malaki. Mas malaki sa sinasakyan kong barge. Ito naman naghakot ng mga buhangin at saka graba papuntang Bohol, at saka yung iba dinadala sa ibang bansa. Ganyan ang nangyayari dito sa Leyte ngayon. Yung buhangin ng Leyte dinadala sa ibang ibang kapuluan, tapos sa ibang bansa pa. Ito namang isa, doon naghakot sa Dinagat Island ito, itong barge nito. Dinagat Island papuntang Laot, tapos tinatransfer sa mas malaking barko. Dinadala naman papuntang China. Ganon, ganon ang nangyayari sa atin ngayon. Darating ang panahon na itong Pilipinas lulubog na lang sa ating kapabayaan. Yung mga bundok natin, unti-unting sinisira at dinadala sa kalaban pa nating bansa.